Dito na tayo sa Manggahan.
Wala na, wala na.
Yan guys, tapos na tayo mamili. Dito na, oh. Meron pang pakwan lang at saka rambutan yung bili natin. At saka subukan din pala natin bumili ng papaya. Ng papaya. So, tara, pupunta tayo. Pangit walang papaya, guys. So, hindi tayo bibili ngayon ng papaya. Gagawin natin, pauwi na lang tayo. Nasa taas tayo ngayon ng third floor po to, third floor ng SM. Dito po yung bagsakan mismo ng mga prutas. Kaya may dumating nga ngayon, oh. Punong-puno ng saging. Saging yata to at saka niyog. Ayan, oh. Bagong dating yan. Ayan. Tapos na namili mga 320. Hindi makabili ng ibang prutas, kulang budget natin, mahal ang puhunan. Sa pakwan na lang, maliliit. Pero 300, halos 300 na eh. Kaya talagang ano natin, tiyagaan lang natin. Hindi tayo makababa-baba agad kasi ano, may dumating na mga ano, nagsiakyatan, ang dami. Nagsiakyatan, guys, ang dami, ano, bagong dating yan eh. Di tayo makababa agad. Hanap tayo ng ano.
So yan, hindi na tayo bibili ng papaya kaya mataas ang papaya, kulang ang budget natin. 45 na kasi yung ano eh, yung puhunan ng papaya. So ang gagawin natin, uwi na tayo. So ayan eh, ipas. Dito na talaga tayo sa ano eh, mismo. Wala, kulang budget natin. Sa pakwan pa lang ubos yung budget ko. <laughs> Yung puhunan ko pala. Yan. So tara, let's go, uwi na tayo. Bilang muna tayo ano, pambayad ng ticket. Kasi ano eh, dito kasi sa taas, talaga rito. May bayad yung parking dito. 30 pesos yung bayad dito. Dala ko kasi ano, yung dala ko kasing puhunan, maliit lang. Kasi meron pa naman ako kasi doon. Kaya ang ginawa ko, yun nga. Kaya ang problema naman, nag-short ako. <laughs> So ayan, tara. Siguro, ayan, pauwi na tayo. Kaya ano nito, kundi ano, nakababa na tayo na mismo ng SM Kadiwa kay hindi tayo nakakumpleto ngayon. Taas yung puhunan. Kaya yan, pababa na tayo. Tara, let's go. Kaya pagka sa pagtitinda kasi ngayon, medyo ano, mas malamang talaga yung puhunan kaysa sa ano. So tara, ayan, dito na tayo sa baba mismo. Sa baba na tayo ng SM. So yan, samahan niyo ako sa pagpapauwi. Samahan niyo po ako. Tara, let's go. Kanina yung nagkikilo ng aking rambutan, na isita ko kasi ano masyado sa ano eh. Natawa ako kay palain mo pinipilit niyang halagang 500 sa loob ng isang plastic. Dinidiin ng dinidiin niya yung timbangan. Siyempre, di ba, masisira yung ano natin, yung masisira yung ano natin, yung paninda. Malalamog yun eh. Kaya yun, nasita ko talaga siya. Sabi ko, hindi pwede na, ano, hindi pwede na pagpilitan niya. So, ayan, pagkatapos naman ng pagsabi ko, okay naman din siya na wala, hindi naman din siya nagalit. So, ganyan lang talaga. Kailangan mo rin kasi tingnan yung pinamimili mo. Kasi meron kasi iba na pasak lang ng pasak eh. Papaano naman nung kahapon nga oh, pangit yung nakuha ko nga rambutan. So ayan, Ganina talaga, sinigurado ko na. Ikabit ko pala muna tong ano ko, ilaw ko, kasi yung ilaw kasi ng motor ko hindi na gumagana kasi nasira yung mga switch. So ang budget kasi medyo mataas, 1K, kaya hindi pa ako makapag bili, kaya bumibili ng eksakto, binili pala ako ng aking kumpare. Shoutout pala sa flashlight na yung binigay sa akin. Maraming salamat po at malaking tulong sa akin. So ayan, ikakabit ko muna. Ikakabit muna. Kasi wala nang ano. Ayan. Kasi pagka binubuksan ko naman to, pagka medyo madilim lang yung daanan. Pero pagka ano, kasi mabilis lang din siya maglubat. So tara. Ganun po talaga ang paghanap buhay natin. Kaya yung ganun lang talaga. Pagdating po ng Perez, kakain po tayo ng lugaw. Samahan niyo po ako. So ayan po. Sa lahat po pala ng aking mga subscriber dyan, mga followers ko, lahat ng supporter ko, ako po yung humingi ng pasensya. Kasi minsan lang po ako makapag-upload kasi nga po nagiging busy po ako sa aking ginagawa sa araw-araw. Kasi nga po yung <clears throat> ano ko, yung siyempre kailangan din kasi ng mga baon ng mga bata, ganun. Kaya hindi pwede na hindi tayo magtinda araw-araw. So tara, let's go. Yan guys, nandito na tayo sa Manggahan mismo, sa street light. Taga lang to. Ito, Manggahan na mismo, sa Manggahan na tayo. Malapit na sa Hugo Perez. Ayan. 8 seconds na lang. Ayan na tayo. So tara, samahan nyo ko ha. Pagkain ng lugaw.